So ayan guys, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel T V Mixvlog. Ayan, so nandito tayo ngayon sa aming farm. Bali, may isang baboy kami dito guys. Papakainin natin. Ayan, nag-aantay na. So ito po yung pan, panimula kong pag-alaga ng baboy. Bali, ginawa ko po itong inahin. Ayan. So kung papalain ay buntis po ito. Tapos na po ito guys masampahan. Ayan yung bago kong alaga dito. Habang nag-alaga ako doon sa baba ay may sarili tayong isang inalagaan. So pakainin natin guys.
So ayan guys, yung ating inahin. Nasampahan na po yan guys. Ay buntis na yata to. Hindi na naglandi. So pag manganak to ay gagawa tayo dito guys sa kabila. Lalagyan natin ng mga biik. Sana palain tayo ng may kapal. Diyan, gagawa natin ng kulungan pag manganak na ito. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking binahagi sa inyo. Pinakita ko sa inyong aking alaga. Ayan. So kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel T V Mix Vlog. Sana po ay suportahan niyo po guys yung aking channel. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share, at paki-subscribe na din po at paki-pindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa ginagawa nating mga content. So yun guys, sana po please suportahan niyo po yung aking YouTube channel. So God bless po sa inyong lahat guys. Bye bye.